Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa nagpapatuloy na pagbabago sa security landscape ng West Philippine Sea, isa na namang mahalagang chapter ang naisulat noong November twenty-nine, twenty twenty-five. Ito ang matagumpay na ikatlong Pilipinas-Japan Maritime Cooperative Activity o M C A na isinagawa ng Armed Forces of the Philippines at Japan Maritime Self-Defense Force. At kung titignan natin ang detalye, hindi lang ito simpleng joint patrol. Isa itong malinaw na indikasyon ng lumalalim na strategic partnership na ngayon ay nagiging parte na ng pang-araw-araw na realidad sa ating maritime defense posture. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa overview. Ang third P H J P N M C A ay ginawa mismo sa loob ng West Philippine Sea, isang lugar na may pinakapinag-aagawang teritoryo sa buong Southeast Asia. Sa pagpili ng location, malinaw ang mensahe. Hindi lamang ito courtesy patrol o friendly engagement. Isa itong demonstration ng shared commitment ng dalawang bansa para sa rule-based international order, freedom of navigation, at regional stability. Sa panig ng Pilipinas, nag-deploy ang A F P ng ilan sa kanilang pinakamodernong assets. Kasama dito ang B R P Antonio Luna, isa sa dalawang Jose Rizal-class frigates ng Philippine Navy. Kilala ito bilang isa sa pinaka-advanced na surface combatants ng bansa, may kakayahang magsagawa ng anti-air, anti-surface, at anti-submarine operations. Kasabay nito, lumahok din ang A W one hundred fifty-nine Wildcat helicopter na may tail number N H four four one. Ang Wildcat ay specialized sa maritime surveillance at anti-submarine warfare, dahilan kung bakit ito napakahalaga sa kahit anong joint operation. Kasama rin ng Philippine Air Force sa pamamagitan ng C two zero eight B surveillance aircraft. Ang Cessna two hundred eight B ay kilalang reliable platform para sa maritime domain awareness. Sa joint operations na ganito, crucial ang P A F dahil sila ang nagbibigay ng mata mula sa taas, complementing the surface and aviation assets of the Navy. Sa panig naman ng Japan, malinaw rin na hindi sila nagpadala ng simbolikong representasyon lang. Dumating ang J S Harusame, D D one hundred two, isang destroyer mula sa Asagiri class na may multi-role capability. Kasama ng barko ang S H sixty K helicopter, isa sa pinaka-advanced na naval helicopters ng J M S D F na may kakayahang magsubhunting, surveillance, at maritime security patrol.
Ngayon, pag-usapan natin ang mga aktwal na activities na ginawa. Isa sa pinakamahalaga ay ang D I V T A C S o Division Tactics. Sa exercise na ito, pinagpraktisa ng dalawang bansa ang coordinated movements ng kanilang mga barko. Ang layunin dito ay i-enhance ang interoperability ng mga crews para sa real-world contingencies. Kasama dito ang station keeping, ibig sabihin ay pagpapanatili ng eksaktong formation habang gumagalaw sa dagat. Sa larangan ng naval operations, hindi simpleng bagay ang magmaneuver ng sabay-sabay lalo na kung mula sa magkaibang bansa ang mga barko. Kaya mahalaga ang paghasa ng ganitong skills. Kasama rin sa schedule ang Officer of the Watch Maneuver and Exercise. Dito sinusubok ang command at control sa bawat barko. Mahalaga ito para masiguro na sa anumang sitwasyon, mula routine patrol hanggang crisis response, mabilis at epektibo ang komunikasyon ng kapwa Navy. Isa rin sa mga highlight ay ang P H O T O E X, kung saan pumoposisyon ang mga barko ng eksaktong pantay-pantay para sa documentation. Subalit higit pa rito ang kahalagahan ng P H O T O E X. Ito ay simbolo ng unity at operational synchrony. At kung mapapansin natin sa mga nakaraang joint activities ng Pilipinas, halos lahat ng P H O T O E X ay nagiging iconic representation ng lumalalim na defense cooperation sa Indo-Pacific. Sunod ay ang cross-deck flight operations. Ito ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng joint exercise dahil dito nagkakaroon ng familiarization ang helicopter pilots at ship crew sa deck procedures ng partner Navy. Kapag gumagawa ng cross-deck landing, malaking bagay ang knowing the nuances ng deck equipment, signals, at emergency procedures ng kabilang bansa. Kung sakaling magkaroon ng actual search and rescue, disaster response, o joint operation sa hinaharap, ang ganitong training ay nagbibigay ng seamless coordination na literal na nakakapagligtas ng buhay. Ang timing din ng activity ay noteworthy. Isinagawa ito isang araw matapos ang P H France M C A noong November twenty-eight sa southern portion ng Eastern Mindanao. Makikita dito na hindi lamang isolated instances ang mga cooperative activities ng A F P. Bahagi ito ng malawakang effort ng Pilipinas na palawakin ang engagements hindi lang sa Japan, kundi pati sa iba pang defense partners tulad ng France, U S, Australia, at iba pa. Sa mas malalim na perspective, ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Una, Enhanced Maritime Domain Awareness. Habang ginagawa ang joint patrols at cooperative activities, natututo ang ating Navy at Air Force mula sa mga advanced operational practices ng J M S D F.
Ang Japan ay isa sa pinaka-technologically advanced maritime forces sa rehiyon, at ang pakikipag-interoperate sa kanila ay malaking tulong para mapabilis ang capability development ng A F P. Ikalawa, deterrence value. Ang pagkakaroon ng regular presence ng Japan at Pilipinas sa West Philippine Sea ay nagpapakita ng collective resolve na protektahan ang freedom of navigation. Hindi man ito explicitly containment o confrontational, nagpapadala ito ng mensahe na hindi mag-iisa ang Pilipinas sa pagharap sa anumang maritime challenges. Ikatlo, strategic signaling. Para sa buong international community, lalo na sa Southeast Asia at Indo-Pacific partners, pinapakita ng Pilipinas at Japan na ang Cooperative Defense Framework ay hindi lamang nasa papel. Ito ay ginagalaw, sinusubukan, at pinapalakas. Ikaapat, preparation for future contingencies. Ang Joint M C A ay hindi lamang para sa ngayon. Ito ay paglalatag ng pundasyon para sa mas malalim na defense cooperation sa hinaharap. May posibilidad na sa susunod na mga taon, lumawak pa ito kasama ang mas advanced na drills, mas maraming assets, at mas integrated na command structure. Mahalaga ring tingnan ang historical at geopolitical context. Ang Japan at Pilipinas ay parehong allies ng Estados Unidos, at parehong nasa ilalim ng pressure mula sa evolving regional tensions. Habang lumalakas ang kanilang defense ties, nagiging mas assertive din ang kanilang positioning sa South China Sea at West Philippine Sea. Hindi ibig sabihin nito ay naghahanap sila ng conflict, kundi nagpapatibay sila ng kanilang collective capability upang maiwasan ang conflict. Sa operational side naman, ang B R P Antonio Luna ay patuloy na nagiging simbolo ng bagong mukha ng Philippine Navy. Sa bawat international engagement, lalo itong nagiging veteran ship na may valuable operational experience kasama ang iba't ibang foreign navies. Ang pag-deploy ng A W one fifty-nine Wildcat ay indikasyon din na hindi lang natin tinatago ang ating high-end assets. Actively natin itong ginagamit upang i-enhance ang maritime situational awareness. Samantala, ang J M S D F ay kilala sa kanilang discipline at advanced naval aviation integration. Ang S H sixty K helicopter ay isa sa pinaka-capable sa Asia pagdating sa anti-submarine warfare. Ang pagsama nito sa joint activity ay nagpapakita na seryoso ang Japan sa pagpapalakas ng capability sharing sa Pilipinas. Hindi rin natin dapat kalimutan ang role ng Philippine Air Force. Sa bawat maritime operation, ang C two zero eight B surveillance aircraft ay nagbibigay ng real-time intelligence na nagiging parte ng larger operational picture. Ito ang naglalatag ng integration ng surface at air assets, isang mahalagang elemento sa modern maritime operations. Kung titingnan ang pattern, mula U S, Australia, Canada, U K, France, at Japan, kitang-kita na ang Pilipinas ay nasa transition phase mula isolated patrol operations tungo sa consistent multinational engagement.
Ito ang uri ng defense posture na kinakailangan upang mapanatili ang stability sa region, lalo na sa panahon ngayon na madalas magkaroon ng maritime incidents. Sa pagtatapos ng third P H J P N M C A, naging matagumpay muli ang layunin ng parehong bansa, mas palalimin ang interoperability, mas pagandahin ang operational synergy, at mas patatagin ang ugnayang pangdepensa. At habang papalapit ang bagong taon, malinaw na hindi ito ang huli. Mas marami pang exercises, cooperation activities, at strategic engagements ang inaasahang darating. Sa huli, ang mensahe ay simple ngunit malakas. Ang Pilipinas at Japan ay hindi lamang magkaibigan sa diplomatic level. Sila ay operational partners na ngayon ay gumagalaw kasama sa dagat, himpapawid, at sa larangan ng regional security. At sa patuloy na pag-init ng sitwasyon sa West Philippine Sea, ang ganitong uri ng partnership ay nagiging pinakaimportanteng sandigan ng ating pambansang seguridad.